Oh, saan ka punta?
Oy, eh, lalako ko.
I-deliver mo na. <laughs>
Ilalako ko sana itong, itong food cart na to. Ano, collapsible cart kasi ito.
Oh.
Kaya ang dali bit-bitin kapag pupunta ka kahit saan. Halika, tingnan mo to. So, yan. Ito, pang event ito, no? Ng ano natin, uh, client natin. So, demo ko sa'yo. Open mo lang yan dito. Ayan.
Ayan, sige ganyan.
Yan. Okay. Tapos, meron itong mga table. So, ayan. May tatlong compartment. Ano? Tatlo rin to, no? Compartment natin. Ayan dito. Tapos, itong isa.
No, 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 it's dirty.
Ikot ka dito. Tingnan mo dito sa may harapan tsaka sa gilid. Meron pa yan dito ano, pa-surprise. Oh. Dito.
Mm.
So, may table yan dito. May lock. Sa side meron din.
May lock.
Ayan. And dito sa kabilang side, meron din. Tapos, diyan ka lang. Ikutan mo. Ayan na. Sige, ikot ka. Doon, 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 pabalik ka dun sa ano.
Ganda oh.
Sige. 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 Siyempre, dapat may payong para, wala lang, aesthetics lang tingnan. So, kung interested ka sa mga ganitong klase ng uh, food cart, no, collapsible, pang event, pang uh, tapat ng bahay ninyo, available yan dito sa Bezalel Carts and Kiosk. Yun lang. Have a good day. God bless. Andito lang yung number or uh, message mo lang kami. Bye!